Mga kadyano, anong nangyari dito sa aking room? Ang lakas ng tulo!
Ang dilaw ng
Gagawin ko.
Wala kasi tatlo
Ay, sana matapos na to! Oh my goodness! Ah! Anong gaga... Ayun, maganda magandang araw po mga kadyano. Ayan. <laughs> Ilang po, may bagyo po tayo ngayon. Basa po yung aking sahig. Ang ginawa ko, nilagyan ko po ng trapal. Tapos nilagyan ko po ng mga timba para po yung tubig hindi po umagos po dito sa aking, sa loob ng bahay po. Ayan. Ayan, medyo humina na po yung ulan. Medyo humabol pa po si Bagyong Kristine na yun. Ayan. Wala po tayong tatrabaho ngayon kasi po umuulan. Ayan. So ayan po, natigil po yung ating pagpapagawa kasi may bagyo po tayo ngayon. Ayan.
Then next week po siguro or sa Friday siguro balik nila. Kasi Thursday meron pa rin bagyo panigurado. May ulan-ulan pa rin. Ayan. Wednesday po ngayon. Ayan. Ngayon po po ang lahat ng ginagawa. Nabiyak niya yung kuno. Maybe pwede pa naman ang gamitin yan. Sakali. Ayan ang bahay natin. Ang bubong. Ayun yung pa. May tulo rito. Patay tayo dyan. Nabagsakan yata nila eh. Patayin ko muna yung tubig dito. Dito pa lang yung wrap to. Iiniinang natin yung gamit namin. So ayun po mga kadyano, nagpalipad na lang po muna tayo ng drone. Ayan. May nagtatanim po kanina rito kaso hindi ko na lang po nakuha kasi umuulan-ulan po kanina. Ayan. Nakapagtanim na po sila rito. Ayan. Pero may nagbubunot po ng uh, punla po doon sa bandang gitna. Malapit po doon sa acacia. Tingnan po natin. Ayan. Ang bilis po na natamnan.
At ayan po mga kadyano yung mga nagbubunot po ng punla. Ang dami po pong punla oh. Ayan. Tingnan po natin kung mapapansin po nila yung drone. Sa bagay mapapansin nila, maingay po yung aking drone eh. Ikot natin. Ayun. Ayun, kakaway kaya sila. Ayun, kumaway po, napansin po nila. <laughs> Kumaway na isa. At ayun po, titingnan po natin si Tito Cesar kung nandito po sa ilalim ng puno mangga. Ay, wala. Wala siya rito. Nandito tayo dito sa may bubong. Baka ma tumama sa sanga. Ayan. Tingnan po natin kung nandito yung uh, tricycle po niya. Baka umalis si Tito Cesar eh. Tada, wala po yung kanyang tricycle dito. Umalis po siguro. Ayan po si Douglas at si Pulgoso. Mahilig pong manghabol ng drone. Ayan, balik na po tayo. Uy, muntik na tayo masagi. Mabagsak. Ayan po, dito ko pa dinadaan sa mga masisikip na lugar. Po yung aking bahay. Under, under construction po. Ayan, basang-basa na po yung loob ng kusina at, at, at ang ating uh, C R. Tira pang mga halo. Ayan, ganyan kagulo. Nabasa pa po. Tingnan natin sa bandang harap. Ayan. Matibay naman po yan. Mayroon naman po siyang uh, beam, mga biga po. So ayan po, nagpalit po ulit ako ng drone. Palit po tayo ng baterya. Tingnan po natin sa mula sa taas yung ating uh, lugar.
Ayan. Isasagad po natin yung height limit po ng ating drone. Ang limit po niya is nasa one hundred twenty meters po yung kanyang limit. Ayan. Taas po ng pataas. Ayan po yung uh, Bagyong Kristine. Di naman po siya kalakasan pero marami po nga ang tubig na dala. Since wala pa naman po kami sa signal number three, nasa signal number two pa lang ang Pampanga. Ayan. Ganyan po ang itsura mula sa taas. Wala naman pong nagtumbahang puno. Basta maulan lang po. Ayan. Tingnan po natin hanggang dito. Ayan. Ayan po. Ang baba po ng ulap po. Ikot po natin ng three sixty degrees ang camera natin. Ayan. Sobrang maulap. So ayan po. Pangatlong pagpapalit ko na po ng baterya. At uh, pupuntahan po natin yung ilog pong malapit po sa amin. Kung uh, umaapaw na or okay pa yung uh, kanya, agos. Kung malalim na ba or mababaw pa. Ayan po. Ay, marami pong uh, kinalat na punla po yung sa kabilang uh, one, pinitak. Ayun, kina Tito Cesar po yung hindi pa naaararo, yung nasa gitna na yan. Ayan, puro tubig po yung makikita nyo dito sa bandang ilog. Up tayo sa ilog. At ayan po yung ilog. So far okay pa naman po. Pero tingin ko sobrang lalim na po niyan. Dati po kasi napipigtas yan kaya po ayan. Ayan, sobrang lakas po ng ragasa ng tubig po dito sa ilog. Ayan. Buti na lang naglagay na po sila ng uh, ano ba tawag dito? Mga mga riprap ayan. At uh, papauwi na po natin yung drone natin. Baka po bumuhos pa yung ulan. Mahirap na po. Baka masira.
Ito yan po mga kadyano, nakauwi na po yung ating drone. Ayun, what's up mga kadyano? I'm still editing yung ating upload ko mamaya-maya or ngayong gabi. Ayan. Hindi lang po tayo dito sa gabi. Gabi na, umuulan ulit. Ayan. Tingnan po tayo sa labas. Dito pala nilagay lahat ng gamit ko sa kusina. Ayan po, gabing-gabi na po. Tingnan po natin tong kusina natin. Baka kasi tumulo na naman. Kagabi kasi umagos yung tubig. So far, <laughs> okay pa naman. Ayun. Oh my goodness.
Oh no!
Para ako nasa horror movie. Wala natin itong uh, sahig. Kasi yung hindi na shoot yung tubig eh. May damit pa ako nakalagay. Sa ulan. Eh kahit pa paano na mawawala yung pag-agos ng tubig mula sa loob. Mapipigilan. Kasi ito, parang ewan, hindi ko alam. Ayan. Ayan po. Nilinis ko po kanina yung C R. Ayan. Kasi po ang dami pong nalaglag na semento. Ayan. Tiis-tiis muna tayo mga kadyano. <laughs> Ay, nasakto pa sa bagyo mga kadyano yung mga team pagpapagawa, yung bubong. So sana nakaraan natanggal na po. Sana hindi tayo ganito. Hmm. Kulang pa ng timba. Kailangan pa ng isang timba. Kuha tayo ng timba sa labas. Ayan po mga kadyano. Sobrang lakas po ng ulan. Grabe naman si Christine. Bagyong Christine. Saan kaya yung mga timba rito? Baka nasa taas pa. Tumutulo. Maagos po dito yung uh, tubig. Dati dito may umaagos eh. Malipat dito kasi may asinta rito. Ito yung hukay. Ay, wala na palang bubong dito, nakalimutan ko. So far okay pa naman yung slab. Um, dapat yung isa eh.
Kuha nga ako ng konti. Mga kadyano, anong nangyari dito sa aking room? Ang lakas ng tulo!
Kunti lang ng
Gagawin ko.
Wala kasi top
Ay, sana matapos na to! Oh my goodness! Ah! Anong gaga...
Clearance ko na yan.
Ang lakas pa ng hangin. Gagulo-gulo na. Oh my goodness.
Ay,
Buksan ko na lang. Buti na lang, di ako natutulog ng maaga. Kung natulog ako maaga, wala na to. Nagsiswimming na ako. Nakakapagtaka. So, ayun po. Uh, medyo tumila na yung ulan. Maglilimas na tayo. Kaysa naman na uh, papunta dun sa cabinet ko. Yari. Lolobo yun, panigurado. Ayan, ang dami nating kalat. Ayan! Mga kadyano. Hirap na hirap na tayo dito sa ating bakuran. Ay, bahay. Wrong timing po yung pagbaklas ng one ng bubong natin. Oh no! Ay, hirap. Hindi pala pwede. Maya maya siguro. Pustahan tayo, mapupuno ko to. Agad-agad. Kaya gawin ko na lang. Itulak ko na lang muna. Patak-patak na lang naman. Pwede natin sa kusina. Ay, sa C R. Para mabilis.
At uh, yun na lang po mga kadyano. Baka di tayo maka-sleep na maayos kasi basa. Hmm? Problema. Problema nga ito. Pwede na yan. Tayo na. Okay. Basa na yung pinto natin at uh, tutuloy ko na po yung edit ko. <laughs> Ayan. Dagdag na lang natin to. Ayan. Patay muna natin ito isa. Ayan. At uh, yun na lamang po mga kadyano. Uh, maraming maraming salamat sa panonood. Sana bukas or sana bukas wala nang ulan talaga. Tapos malagyan na po agad ng porma para hindi na tutulo. Hirap eh. Oh. Bye-bye.